Yo, marami kasi nagtatanong tungkol dun sa bike natin, especially dun sa mount ng Insta360 natin. So sasagutin natin siya. Papakita ko sa inyo.
So ayun, dito tayo sa Meduna Avenue. Ayan. Bibili lang ako suka.
May nagtatanong sa akin kung paano ko daw minamount yung Insta360 ko.
So ang ginawa ko, bumili lang ako ng Moto Wolf. Ganito siya. Yung ganitong type, para lang to sa mga clip-on handlebar ha, para sa mga CB650R. Ito yung ginamit ko kasi konti lang yung space ng pagkakabitan ng clamp niya eh. Hindi siya pwede ng ganito. So tignan nyo na lang. Eh bumili rin ako ng telesin. Ganito, clamp type. Tapos minodify ko na lang yung mirror type, yung bola dito. Ayun o, bola kasi yan eh. Basta hanap kayo ng mirror type clamp. Or tignan nyo na lang kung anong itsura niyan. Tapos ito naman, stainless. Galing to kay Berto Marinero. Siya gumawa nito. Ano to? Pampasadya. Ngayon o. Invisible yan guys, invisible. So proven na yan, papakita ko sa inyo yung video sa dulo. Ang dami ng motor dito, sasakyan oh. Dati walang dumadaan dito. Ayun, marami kasi nagtatanong sa mga parts. Yung setup pala ng motor natin guys, Shoppee Racing lang yan. Shoppee Racing lang pala yung setup ng motor natin. Ayan, yung belly pan, Shoppee Racing lang din yan. Itong slider, Shoppee Racing lang din to. Itong grip, Shoppee Racing lang din to. Yung damper, Shoppee Racing lang din yan. Tapos yung mount ng ilaw ko, may nagtatanong din ito. Ay yung setup niya, no. So ayan. Original bracket niya ng Atom. Sa Atom ko pinakabit. Tapos, ito namang carbon na to. Mura lang din to. Pinagawa ko lang din to, carbon skinning. Kay J-Pat. Chat nyo na lang sa kay J-Pat. Ano pa ba? Para sabay-sabay na. Ayun lang. O, meron din ako i-share sa inyo pyesa. Ito. Ito, malaking bagay ito. Ano to? Parang gear support siya para iwas miss gear. Yan, para iwas miss gear yan. Malaking bagay yan. Shoppee Racing lang din yan. Yung original na spare niyan or parts niyan is yung bullshit, pero mahal yun. Ganun din yan. Shoppee Racing lang din yan. Tapos meron din akong busina dito. Baka trip nyo. Ayan o. Marco. Shoppee Racing lang din yan. So, pamalakas ng side mirror natin guys, almost 200 plus lang to. Shoppee Racing lang din yan. 4 fingers yan, Brad. Oh. Palagyan. Ayun lang.
So guys, kakauwi ko lang. Pag-usapan natin yung pinag-uusapan natin kanina. Food trip muna tayo, cheese ring. Shoutout nga pala dyan mga batang 90s. Alam kong minsan na rin kayo na-addict dito. Sarap nito, no? So yun na nga, balikan natin yung Pinag-uusapan natin kanina. May mga nagtatanong kasi sa akin palagi na saan ko doon nabili to, paano yung setup mo sa ganito. Pag-usapan natin yung Insta360 daw na paano ko daw minount sa CB650R ko. Take note lang na yung CB650R ko is naka-modified siya, handlebar. Yung pinakita kong video kanina is para yun sa mga naka-clip on sa handlebar. Pero kung naka-normal handlebar ka lang, stock, feeling ko walang problema, ang dami mo pwedeng pagkabitan ng bracket ng Insta360. Ganun din naman ako. Nagtatanong din ako dun sa may mga nakikita akong mga gusto ko yung looks nila, gusto ko yung build nila. So, tinatanong ko rin yun. So, willing din ako sagutin yung mga tanong nyo. Pero, minsan hindi ko lang din nasasagot agad kasi may mga ginagawa rin tayo, ganun. Ngayon, pero kung plano mo mag-clip on sa handlebar, tapos plano mo bumili ng Insta360 tapos hindi ka pa nakapag-setup, pwede mong gayahin yung setup ko. Hindi ka ipapahiya nun. Lalo na yung ano, yung invisible stick na nabili kay Berto Marinero. Si Berto Marinero, seaman din yun guys. And hindi ko alam kung second engineer siya or fitter eh. Parang hindi ko alam eh. Basta machinist siya eh. Magaling siya mag-lathe machine eh. Hindi ko alam kung paano niya naisip na yung eto, hindi ko alam kung anong science doon na hindi to may kita. Basta, diba? Stainless kasi siya eh. Hindi ko alam kung paano niya na-invento to, pero ang galing. Iba talaga pag seaman, iba maglaro yung utak. Kaya ako bumili nito kasi alam ko gawang seaman to. Tiwala ako dito sa thread. Pwede kayo mag-order sa kanya ng ano siya eh, ang tawag dito? Customize. Pwede kayo mag-order sa kanya ng mahaba or kung anong length yung gusto mo. So, mahaba pa nga itong na-order ko that medyo maiksi pa eh. Pwede ko kayang putulan to. Siguro putulan to kasi tatanggalin ko lang itong thread niya dito sa loob. Kasi parang medyo mahaba eh. Tanong ko na lang siya. So, ayun. Quality to guys. Nakita nyo naman sa video. Ang importante dyan guys, ito. Itong thread na to. So, tiwala ako dito kasi alam ko hindi to mapipingaw. Kasi yung original na ano, parang ano eh, malambot eh. Pero ito, ano, tiwala ka dito. Solid to guys. Balik naman tayo dun sa mga ibang spare parts na mga nagtatanong sa akin kung saan ko mga pinagkukuha yung mga spare parts na binili ko. Gaya ng sabi ko sa video is Shoppee Racing lang yung setup ng motor natin. So kadalasan sa Shoppee lang ako bumibili ng mga spare parts. Especially accessories. Shoppee Racing lang. Sa akin, wala namang problema yon para sa akin kasi di ba sabi nga nila, your bike, your rules. Execute ko naman siya ng maayos sa motor ko at mga accessories lang naman yan. Feeling ko naman, maayos ang tignan. Ano problema sa akin yun? Sino ba naman ang ayaw ng original, di ba? Lahat naman siguro tayo gusto ng original. Sabihin na lang natin na yun lang yung kaya ng budget ko na kaya ko ilabas para sa motor.
Di ba? May point ba yun? O may point? Ma'am, kayo na lang humusga kung ano yung nakita nyo sa motor ko. Kung may pambili ka ng original, bili ka ng original. Pero, hindi porket na Shoppee Racing lang yung setup ng motor mo is substandard na yan. Hindi man porket Shoppee is fake, ano na yan, yung substandard na yan or what. Hindi man kasi parang other brand lang. Pero good quality rin naman, di ba? Gets nyo yun? Kasi sa Shoppee, hindi naman lahat dyan fake, hindi naman lahat dyan, meron mga legitimate store din na nandyan. And mga trusted store. Pupulot mo sa Shoppee. So, kailangan mo lang i-explore yung sarili mo. So, sa lahat pala ng mga nagtatanong din sa akin, guys, kasi minsan hindi ko kayo nasasagot isa-isa. Pag meron kayong concern at meron kayong gustong spare parts, guys, nasa Shoppee lang yan. Simulan natin sa side mirror, radiator guard, frame slider, seat cowl, kahit yung mga original, yung OEM fairings, nasa Shoppee yan. Gulong, kahit nga gulong eh, nandyan kasi Takara Tires. Imagine nyo, example, Takara Tires, meron din silang Shoppee account. So, nagigess nyo na kung paano nag-work. So, ang gagawin nyo lang is, kailangan nyo lang i-search doon kung ano yung gusto nyo. Like, kunyari, CB650R, bar end side mirror, or CB650R, short stem round side mirror. Ganun lang. Kailangan nyo lang i-explore yung sarili nyo, guys. Pero maganda pa rin yung nagtatanong. Mas maganda yon yung mga nagtatanong, anong link, ganyan, kasi trusted na agad. Ibig sabihin, dun sila bibili, dun sa pinagbilhan mo na store, di ba? Mas maganda yun. Pero just in case na hindi kayo ma-replyan or kunyari, nagtanong din kayo sa iba, tapos hindi kayo na-replyan kasi medyo busy lang, pwede kayo mag-explore sa sarili nyo, ganun. Search, search nyo lang, ganun. Tignan nyo lang kung ano ba yung store, kung legit ba yung store, or yung mga, ano, yung mga, anong tawag ito? Yung mga reviews, kung legit ba yung mga reviews. Ayun. So, yun lang. Masyado nang mahaba yung video na to. Akala ko maiksi lang eh. Ayun lang. Follow nyo naman ako. Bago lang yung page ko eh. <laughs> Sarap ng ganito, no? Kumakain kayo ng ganito, guys. <laughs> Let's go! Peace!